Home sweet home. Ito pala ang ating munting tahanan. Ko si Pinay, production worker in Australia na napadpad dito sa bundok ng South Australia. At ito naman ang ating backyard at nandito ang workshop ni Paring Greg. At dito sa backyard na ito, pinangarap ko na magkaroon ng mga kapitbahay. Yung pamilya ko, yung mga apo ko, pangarap kong dito sila magsilakihan para naman masaya at magkaroon ng ingay ang aking kapaligiran. Wala na po akong ibang hinihiling sa Panginoon kundi yung bigyan lang ako ng mahabang buhay na masilayan ko pa ang aking mga apo. Lord, maraming maraming salamat sa iyo at binigay mo sa akin ang aking hiling na tumira sa bundok, sa bundok na walang nakakilala sa akin. At ngayon, ito yung bundok na binigay mo sa akin. At may bonus pa, binigyan mo ako ng bagong pamilya na minahal ako ng totoo, nirerespeto at iginagalang lahat ng opinyon ko. Plus mga kaibigan na nakapaligid sa akin. Lord, maraming maraming salamat sa iyo. Ako po'y kontento na sa lahat na meron ako ngayon.